Nay, may tanong ako, Nay.
Hoy! Ano yun? Ano ba yun ang init?
Merong may tricycle.
O, ano tricycle?
Merong eroplano.
Oh.
Tapos, merong jeep. Ano mataas sa tatlo?
Ha? May tricycle.
May tricycle, may jeep, tapos may eroplano. Ano mataas sa tatlo? Ulitin ko yung tanong ha. May tricycle,
Aeroplano. Nasa taas eh.
may jeep, <laughs> may eroplano. Ano mataas sa...
Ha? Aeroplano?
May tricycle, may jeep, eroplano. Ano mataas sa tatlo?
Aeroplano, tricycle,
Jeep.
jeep.
Oh, ano mataas sa tatlo?
Wala!
<laughs> Meron. Apat.
Inosente!
Apat. <laughs> Mataas sa tatlo eh.
Ay, <laughs> aeroplano. <laughs> Hindi naman kasi sinabi.
Aba.
Sabi mo, may mataas.
Oh. Hindi.
Alin ang mataas?
Ito, ulitin ko ha. Ano mataas? Ano? Tricycle, jeep, eroplano.
Oh.
Ano mataas sa tatlo?
Ay, ngayon mo lang sinabing tatlo.
Hindi. Ano
Kaya hindi ko naintindihan.
mataas sa tatlo? Hindi. Wala. <laughs> Wala.
Eh, ngayon mo lang sinabi.
Owen. Tatanungin kita, Owen.
Ayan.
May tricycle, may jeep, may eroplano.
Hmm.
Ano mataas sa tatlo?
May jeep.
Tricycle, jeep, eroplano. Ano mataas sa tatlo?
Aeroplano.
Eroplano. Sure ka na dyan.
Bakit?
Magbilang ka ng 1, 2, 3.
1, 2, 3.
Kulang pa. Hanggang 5.
1, 2, 3, 4, 5.
Ano mataas sa tatlo?
5. <laughs>